Ayan. Okay, bibili ko ng gamot ni Ate Malen. Kasama natin si Ate Malen. So, papunta siya sa area na to. Kaya sabi ko siya na lang muna bumili ng ating gamot. Yung pong gamot natin sa atay. Ayan.
Liver.
Kasi ate ah. Okay, bahala ka na muna.
Okay.
Ano siya, ayan. Ah, nakabili ka na ate?
Yeah.
Okay. Sandali lang, darling. Diyan ka lang. Stand ka lang dyan. Kachat ko si Eric, ang kaibigan ko. Ang aking anak-anakan pala.
Okay.
Ayan, oh.
Wait lang. I will close the door na.
Ayan. <laughs> Ah, sandali lang.
Sandali.
<laughs> Kaganda eh. Pupunta po tayo. Pupunta po tayo kay Erica Miami at meron kaming usapang business ngayon. At syempre, patitikimin niya tayo ng kanyang product. Sa Ate Malin, patingin ng gamot, ate.
Hi. Nandito lahat yung money.
Ayan, thank you.
one hundred thirty-nine ang sukli.
Ay, di sa iyo na lahat ang sukli. Kunin natin ang sukli.
Ah, sige, sige.
Iba-iba talaga pag meron kang kapatid na maasikaso. Tapos panganay pa, ay minsan siya pa napapakiusapan ko eh.
Uh,
Di parang di pa ako nauutusan na rin.
the resibo. Oh.
Thank you, ate. At okay, magkakakalas bukas ay pupunta ko siya sa kanila at ipapakita ko sa inyo. Magaling siya mag-drawing, di ba? Very talented. Abangan niyo yung drawing ko.
Yaba.
<laughs> Okay, bukas yon. Tara, punta muna tayo kay Erica. At meron akong ibabalita sa inyo. Ano, ano?
Five days pang baker ko.
Ah, may catering pambruha. Okay, kwentuhan tayo dyan. Paparya na kami. Kwentuhan tayo dyan. Paparya na kami. Bye!
Okay.
<laughs>
Busy.
Ayan. So, andito na tayo. Saan tayo pwede mag-park?
Nasa na sa likod no.
Eto sina... <laughs>
Baka na kagad makakayo ko. <laughs> Oh, ano masabi mo pa?
Daog. Sarang! Ayan. So, yun yung pinipinta, pinu, pinu, pinipinta ni Erica kahapon pa.
Sarang!
Yan ang kanyang ano. Yan ang kanyang business, okay. Magtatayo siya ng parang keme-keme, mga kikyaman or what.
Oh.
Malalaman natin kung ano. Actually, dapat ay magkasama kami dyan. Kaya lang wala pa tayong Capital City.
Capital City.
Okay, so basta sa banda-banda rin, yan din ang ating gagawin. Kasi pangarap ko talaga magtinda. Okay, simpleng pangarap.
Ano yun?
Magandang hapon po!
Pumunta ka pa sa hapon.
Thank you so much!
Think.
Ako'y pagod na.
Ba't napagod agad?
Si uh,
May catering ako eh.
Hmm.
Susan De La Cruz. <laughs> Nag-iba apelyido. Ito yung ating kumadre eh, na tinirhan natin nung tayo walang-wala pa. Hanggang ngayon walang-wala. Kaya bumabalik tayo kasi walang-wala na naman tayo.
Lagi ka na lang aampunin!
<laughs> Yes.
Ano ba yun?
<laughs> Tuwing walang-wala lang napunta. Ano yun?
Ayun o, ito yung aming ano.
Okay.
Ayun aming nakalagay na ano. Aming cater.
Ang laki na yung C C T V. <laughs>
Ah.
Ang laki na kanilang C C T V, oh.
Solar yan. <laughs>
<laughs> C C T V.
Robatology.
Anong drama? Nasaan si Erica?
Ayun, nagagawa.
Nasaan?
Ano sa loob?
Ate, pasukin natin.
Ano? Dito na pa.
Ay, Bunsa!
May buy one take one ako.
Kumusta kayo? Pwede kayo pasok ka rin? Ay, hindi.
May butter ko doon, ano?
Kumusta yung mga anak ni Erica? Ang pa ang panganay? Ay, hindi, pero pa pala. Are, anak ni Jason pala, are.
Ay, pogi ano.
Oo, mga pogi, mga bata. Ay, ito na.
Si Tito, Pogi.
Ito na si Erica. Talagang ano. Patay mo na, Ari.
Ay, Tito. Kaya pala yun, pangungula.
Diyos ko, inahanda na talaga niyang hiyawat sa atin. Diyos ko, natouch ako, mahal.
Pambayad niya sa flyer, wag ganun.
<laughs> Diyos ko. Ayan. So, ito yung kanyang ano, ito yung kanyang business.
Mm.
Meron siyang croffles at meron siyang chopstick. Yan po ay ramen na nasa bowl na ready to eat na magpepesto ka ba or ano lang, for order lang?
To go. May order po, may pwesto, at saka sa event ko po kasi yan ipapasok sa mga package na mga party, lalo na yung Happy Feet.
Oo, ma. Tapos dumadayo pa sila ng ano, uh, bumabanat pa sila ng mga kontratahan. Anong tawag sa ganun? Catering service.
Catering services, yung Happy Feet po.
Uh, one hundred people, one hundred fifty people. Minsan may thousand pa nga yata. Okay, so yan. Actually, ito rin ang gusto ko. Gusto kong magtinda. Dapat ay magkasama kami. Kaya lang eh, syempre, mas mayaman siya. So go.
Huy, wala akong pera, Tito.
Mauna ka na.
Gusto mo lang mamasyal muna bago <laughs> Gusto mo lang mamasyal muna. Yun yun. <laughs>
Ayan, alright. So, wala kang katulong? Wala pa po siyang staff.
So, so far po, ah, hindi, eh ngayon po kasi hindi pa naman ako mag-o-open.
Sa mga five years pa bago siya magkaroon ng staff.
Next week pa.
Kailan pa ba?
Next week po.
Alam nyo, ganyan naman talaga eh. Lahat ay nagsisimula sa ano? Ang lahat ay nagsisimula sa maliit, sa umpisa.
Kailangan,
Diba? So, kailangan lang talaga yung determination na sipag na yun.
at saka kailangan po na, kailangan muna nila na mag-train kasi syempre yung, yung routine na ginagawa, papaano gawin yung craffles, papaano gawin yung chopstick, kailangan nilang malaman.
Minsan nagkukulang tayo.
Mahirap kumuha ng, ng staff or tindera na hindi nila alam yung gagawin nila.
Simulan natin. Pagluluto kita ng croffles. Buti na lang.
Okay, so tingnan natin ang pagluluto niya ng kanyang ibebenta at pasisikatin natin na Craffles.
Truffles.
Ito yung machine natin.
Ayun, oh.
Lagyan natin ng butter.
Ito mahal ay isa mo binili? Ito maganda.
Um, sa Manila po, may supplier po ako. Ang gagawin natin yung ano, croffle pops namin, yung maliit na croffle na parang pops.
Ah, ayan.
Ito po yung croffle dough.
Hmm.
Ito, tinotow siya ng four to five hours, depende kung anong gusto mong or kung ilang oras mo. Pero ako kasi four to five hours para maganda yung dough niya.
Anong forty-five hours ang ito? Ang nakasalang na yan? four hours?
Yes, hindi po. Itotow siya kasi frozen siya,
Hindi, yun, pag ano.
Ah, yung paggawa nito.
tapos itotow, idodow, itotow mo muna siya para siya mag Yes, paalsahin.
Oo. Aalsahin. Yun, alsahin. Paalsahin.
Ayan.
Paalsahin yan.
Aalsahin.
Hmm.
Paalsahin muna natin siya.
Ang mga lahok nito, darling, ay pwede natin i-share sa kanila?
Madami po. May meron tayong alka, alka matcha, alka caramel. May classic tayo, classic cinnamon, classic mallows, classic um, vanilla, may classic sesame, and meron tayong Oreo, Oreo Blast. Yung, yun yung sikat, Oreo Blast. Dough po yan.
Ano, flour lang yan, flour lang.
Harina.
Flour lang yan, harina lang yan.
Oh, flour.
Flour yan ay pang, panggawa talaga siya ng croissant. Pang croissant talaga yan.
Ah, okay, okay. Same.
So, nauso yung cruffles.
Ay, ang bango.
Hmm.
Mabango siya po.
Hmm.
Ang bango in fairness.
Bango. Kahit yun, oh.
Wow! Ayan na. Okay.
Ayun, oh.
Ay, kakainin mo.
Hmm.
Hindi, iba siya sa pancake. Iba siya sa pancake. Ma, mamaya pagtapos natin.
Iba nga sa pancake yan.
Oo, iba yung dough na po.
Yung dough na yan, minasa mo ng kamay o minasa ng...
Ino-order po sa ngayon, ino-order ko pa lang yung dough kasi <laughs> mahirap magawa ng croffle.
Ah. Oo.
Ng...
Meron pa inaano pa yun, yung dough na yan, sinasalang pa yan sa ano.
Oo. Opo, hindi naman tayo ano, hindi naman tayo baker talaga.
Sinasalang pa yan sa roller. Pero kung may mixer ka, maagawa ka ng dough na sarili mo.
Yes po.
Sa lata.
Siyempre, mabibitin ka sa isa. Gagawin nating apat.
Natutuwa, oh.
Tapos sisingilin kita.
Hindi ba siya masyadong <laughs> hindi ba siya masyadong mataba or mafat? Hindi naman.
Hindi po. Tumataba siya. Okay, magawa tayo. Papatikim ko sa'yo yung ano, yung soberry ko kasi hindi ko pa nilalabas yung soberry. Ito.
Ay, itlog na ano, pugo.
Ay, hindi kita gagamitan ng ano man.
Tatakam-takam ka na. <laughs> Naku, bagay na bagay tindero dun sa harap ninyo. Di ba may pesto kayo sa Victoria na maayos?
Oo, kuya.
Puhunan lang talaga nga, okay.
Pwede rin yan.
Okay po.
Tama nga, okay. Kailangan magandang presentasyon at malinis.
Yes po.
Uh,
Hindi pwedeng hindi malinis. Do, eto, nilalagyan ko. Katawag dito is truffle puff. Hindi ko lang pagkakasyahin ko kasi. Pero may ano siya, may stick siya. Hindi ko na lang gagamitan ng stick kasi masasayang.
Ang cute nito, darling.
Yes.
<laughs> Ano?
May dalawahan yan, tito eh. Siguro, in ta, in, in, in siguro ano.
Ako'y bibisita dyan. Ninyo kung isang daan ang isang tray.
Sarah.
Cream of mushroom kasi lulutuan ni si Doctor
Dalawa yung patitikim ko sa'yo. Apat, rather. Kanina, gumawa ako ng pizza. Mozzarella and pizza. Ito ang strawberry. Ito ang ginagamit natin.
Okay, smoker.
Yes po.
Tapos yung may flower. Kasi Robatology.
Yeah. Yan. Smackers yung ginagamit natin.
Ah, magkano ang isang ganito?
Depende po pag premium or classic. Kasi may malaki kasi ako niyan. So, yan.
Hello, baby!
Ang classic ko ay...
Kaya anak to.
Ang classic ko po ay nasa ano lang, nasa forty-eight pesos.
Ano yan, cinnamon?
Oreo po.
Ah, Oreo.
Crush Oreo. Crush Oreo yan.
So, binili yan. Kaya na nagka-crush?
Mm.
Oo, bili na.
Pwede, pwede ka mag-crush, pwede kang bumili na naka-crush na. Depende sa'yo kung anong gagamitin.
So, ito yung, yung basic talaga na paglalagay, ganyan. At saka talagang dalawa siya.
Yes po, dalawa.
Ah, so pag nagbenta ka talaga, dalawa ng dalawa lagi.
Magkaiba kasi siya eh.
Mamili sila ng kanilang style or
Yes po.
Eh, masusunog yata.
isa lang.
Isa lang.
May sunog na.
Ah, sunog na, okay.
Yan, nasunog siya. Pero mas masarap kasi ang sunog. Kahit ako, gusto ko, mas gusto ko ang sunog. Baby, tabi muna.
Bango.
Ayan.
Mama, luto mo ako?
Yes, mamaya.
Yes.
Oreo, mama.
Ano ka naman? Yes.
Ang isang ang isang set na ganyan dali magkano?
one hundred pesos po yung dalawang yan. Pero yung ninety-eight ko kasi malaki. Gagamitan natin ng Biscoff. Ito, bis, Biscoff na, na spread. Pero yung toppings niya is strawberry. Biscoff po yan. Totoong Biscoff.
Paano mo ito na tutunan at paano mo ito matutunan, ano? Bakit ito yung pinili mo? Ay, ang parang ang hirap-hirap gawin.
Eh, kasi siya nasa trend. Mahirap siya, madali siyang gawin pero siya ay nasa trend.
Madali nga gawin.
Nakita ko wala. May, na, may mga craffles na rin na nandito pero medyo mahal. Kaya trinay ko sa costing. Ito yung <laughs> aking Oreo Blast. Ito ang strawberry.
Okay.
Strawberry ang ta ang ano niya, ang spread niya is Biscoff yung ginamit ko.
Okay.
Pero caramel naman dito. Ayan.
Alright.
Okay.
Let's go. Ah.
O, i-test niya na po.
Okay, so gagawa siya ng bago. Ang, ang, ang kanya namang ano, uh, ingredients na ilalagay ay itong, uh, ay, ang, ang flavor pala ay Alka Matcha.
Test na lang natin. Yes po.
Yes, so yun ay parang, ano,
Mas masarap pag ano, hindi mo nalasa ang ano niyan. Hindi mo naman kailangan maging perfect pag naglalagay ng ganyan eh.
ay ang mga kabataan gusto nila merong mga design-design, di ba?
Exact. Yung, ay, ang lasa.
Sa bagay.
Yun.
Ito ang ilalahok niya. Uh, almonds. Almond ang tawag dyan.
Al Capone po.
Al Capone.
Al Capone, okay.
Al Capone.
Ano ko yan talaga yung gusto ko.
Lo, kin kinukutsara na ah.
Ang sarap nito yung sa mga Jayco Jayco M, no?
Mama, kinukutsara na ah.
Oh. Ganyan.
Yun ang matcha, oh.
Matcha.
Ay, and of course.
Matcha to.
One of my favorites. At nasanay tayo sa Japan na may mga matcha-matcha check in.
Depende kung gusto nilang i-spread ko yung matcha.
Or?
Or pwedeng ganyan.
Isang tuldok lang.
Yan. Alka matcha.
Wow! Okay, this one is ano namang ano?
Choco bits po.
Choco Bits, alright.
Pinagsamang ito. Caramel to. At Biscoff.
And then, where do you buy this? Ano siya?
Um, hindi po.
Takal-takal na or...
Nakaspread talaga yan. May nabibiling Biscoff spread talaga. May ano niyan eh.
Tapos nilalagay mo lang siya sa plastic.
Yes po. Dito sa piping bag. Mm.
Ah, wow.
Choco bit.
And the other one is...
S Alka Matcha.
Shut up.
Ang tirahin nyo na.
Okay. <laughs> Tirahin na raw. Thank you po, Mese. <laughs> Okay, so alin ang ating unahin? I think I will choose this one. And itong kay Dex. And then dito, ay magkaano na lang kami. Maganong tawag doon? Anong tawag nga din eh?
Alin?
<laughs> Ano nga tawag?
Ano? <laughs> Saan?
Saisho wagu, janken poy.
Ah, oy.
<laughs> Sa Japan kasi, Saisho wagu, janken pon.
Din kanina.
Ayan. So mamaya, okay, banat na.
May,
Babant na.
Ano yan? Saan mo naman nabili ito?
pero, oh, pero may machine ako na darating para sa ten yen.
Manila na.
Yan yung mozzarella yung nasa loob.
So, ah, oo. Wow, so baba ka to sa bread.
Yes.
Tapos sunod sa ano?
Yes po.
Mm,
Iba-iba yung feeling. Ang ginawa ko, iba-iba na lang yung feeling. Pero usual, ano yun ay ang original, mozzarella ang nakalagay talaga.
Oo. Cute. Okay, tingnan natin yan one of these days. Wow! Binanata na!
sarap nga yung medyo sunog.
Sabi ko sa inyo.
Oh?
Ayaw, ayoko man din ng hindi sunog. Gusto ko medyo sunog talaga.
Medyo, medyo
Mm.
Doon mo ma-appreciate.
crunchy. Ito yata medyo toasted, ano?
Oo.
Ako.
Kung maaga ka nagigising, ay naku, Kudashi.
Yeah, happy feet. Katal eh.
Okay. Alin din ang iyo?
Mahilig ka sa may chocolate yata eh.
Galit ka sa may chocolate.
<laughs>
Oh, sige, alin sa akin.
Ay, ay, ay.
Go.
Go. Hmm.
Wow. Thank you. Upo.
May distinct siyang lasa pag tostado.
Mm-mm. Doon mo mararamdaman, yun talagang pinakaano niya.
Ma. Para may kape. Para may pagkape.
Nangangasal ako. Katal eh.
Parang gutom na.
Aray ko.
Alam mo maganda mas ito sa ano? Pag nagtinda ka kape.
Ay, hindi. Kuya, ang akin is, ano, dalawang klase lang na, na juice.
Ah.
Ano lang, um, ano nga to? Lychee at saka lemonade.
Sabi ko kung saan niya nakuha yung happy feet.
Mga, mga layasman din ko, pati ano.
Ha? <laughs> Mga layas, hanggang sa mga kaanak-anakan, mga layas, oo.
Mami! Mami! Mami, lahat, mga kapatid, alula-alulahan, lahat, pati anak-anak.
Ah, ah.
Oh, di ba? Mga layas, kaya happy feet. Masaya kapag naglalayas.
Actually, totoo yun, medyo mga layas sila. Pero yung layas nila, may napupuntahan kasi talaga maano sila. Madidiskarte sa buhay, oo. Minsan may mga ano pa sila, may mga, anong tawag doon, mga, anong nagdi-deliver ng mga ano dati?
Mga nagsusupply po sa L G.
Ayun, dati may mga ano pa sa mga nagsusup, meron pa sila mga nagsusupplies.
Hanggang ngayon pa rin, hanggang ngayon pa rin, yun ang main source naman namin.
O, hanggang ngayon, oo. Nagsusupply pa rin sila sa mga N G Os, mga local government units, mga ganun, opisina, mga ganun. Mga kontrata sila. And malaki na itulong sa kanila nun. Alam niyo ba? Hindi ko alam kung naikwento na ito sa inyo eh, pero yung, kung, kung alam niyo yung kantang Healing! Ano nga yun?
Healing. Yung kay Denise Williams.
Ano nga, ano nga, ano, ano nga ang chorus nun?
Hindi ko gaano.
Ha?
Ano ang chorus ng Healing?
Healing?
Ate, sa one hundred fifty degree.
Napakaraming healing eh.
Hindi niya tanda. Ah, hindi pa, hindi niya inaabot. Ah, manugang ng kanyang nanay, si Abalay pala, ang sikat na Grammy Award-winning singer na si, name song?
Denise Williams.
Deniece Williams sa kumanta ng Healing. Ano nga ito? Gusto kong kantahin eh. Healing.
Healing me.
Heal me now.
<laughs> Mali.
No matter what I do. Yun ba yun?
Yan.
If I could trust you, your heart, just keep on healing me.
Ay, tumama ka doon ng bahagya.
<laughs> One more proof.
Tumama ka ng bahagya doon.
One more down. <laughs> Yun. Balain niya yun. Tama ba balayan ah? Yan. So napangasawa ng kanyang anak, panganay na babae, kapatid ni Erica, yung, yung anak ni Deniece Williams. Hello, Emmeline and Kuya Kevin. Hello sa inyong dalawa. At sa inyong mga jananak. At sa inyong buong pamilya dyan. At hello sa lahat ng mga Pinoy na nandyan sa Amerika. Thank you. Thank you sa panonood.
So kalimitan ng noodles na ginagamit niya, egg noodles, ay dun pa niya binibili sa S N R or sa Landers.
Egg noodles.
So naluwas pa siya ng Maynila. Wala ba nadi-deliver dito?
Wala po, meron naman dito sa mga ano, sa mga tin, sa mga malalaking grocery sa atin, meron din. Pag nauubusan, dito ka bibili.
Ah, okay. Good.
Kasi mahirap pag palagi din dun.
Kaya magtinda ka na, Dexter, sa inyo.
Tuturuan ko si Kuya Dexter ng ramen.
Oo. Eh, sa dami ka nakatutulong dyan. Cater-cater nila.
Kanina umaga.
Ayan.
Kanina fish fillet, garlic fish fillet at saka ano, creamy mushroom.
So sa mga taga Mindoro, ay eto yung number nila. Ayan, charararararang. So ito pala, collapsible itong kanyang ano, sa Maynila pa pala niya in-order ito. So assemble, assemble lang dito.
Ako nag-assemble niya, ako naman lahat yan. Collapsible siya. Yan. Para pag may mga events, kasi ito pong, oo, tatanggalin mo lang siya in this, tapos itutupi.
Ano, tutupi? Ah, tutupi siya.
Tanggalin natin. Kasi marami akong nakalagay eh.
Hmm, oo.
Oo nga, oo.
Hmm.
So meron na siya, oo, natutupi, oo.
Natutupi siya. Hmm, para yung natatanggal din.
Mamaya ulit, tatapusin na namin yan kasi nga, gusto na namin mag-lunch.
Ayun o. Ayun o.
Oo nga.
Yan. Tapos dito, itutupi mo lang siya. Paano sa part, mga party.
Ayan, natupi na.
May mga package din kasi kami ilalabas dito.
Ayun, <laughs> oh, diba? So yan, parang ganyan na lang siya kanipis.
Oo. Tutupi na siya.
Bakit ano? Tama.
Yes, pag may party, kunyari, ang party ay sa loob ng
Saka magaan siya, oh. Hindi masyadong mabigat.
Pagkaan niya.
five thousand package, one hundred croffles, ganun.
Kaya.
Sa party-party ko talaga itong gustong ipasok. Huwag mo na akong kulang, natakpan ko na.
Ah, diyan lang, diyan lang.
Oo, dyan lang.
Ayan, so ito yung mga ginagawa niya na, ano. Ito yung mga, meron din siyang biniling mga folding chairs and tables.
Ay, so, kasi parang magkakamping.
Oo, oh, di ba, oh.
Tama. Iba yung lamesa niya at upuan. Tapos yung sa croffles ko, dito ang mga upuan nito.
At meron din siya mga Japanese na ganun, oh. Ang dami kong dalang ganyan sa amin, bay. Mga,
Ay, grabe, komportable.
For yun sa croffles, ito ang mga chairs niya.
oh, cute. <laughs> Ang cute, ano. Saan galing mga, mga ganda rin ninyo, mga Japanese dolls?
Yan po ay sa T K Japan Surplus sa Pinamalayan. Doon ko binibili yan.
Ah, okay.
Hindi ko alam bakit na... Apat na yan, apat na yan.
Pinapanood nila ang Ayun, nagluluto na sila.
Ang ganda nito, no? Ang ganda ng table niyan.
Diba? Nakakatuwa yung mga ganyan. Ah, nagiging ano sila, nagiging inspirasyon ko sila. So, yung mga, yung mga masisipag, oh, nagiging inspirasyon ko talaga. Marami ko mga kakilalang
Ganda niya na, no?
Maganda to.
Ang ganda niya, no?
Mas mahal ito, ano?
masipag maghanap buhay.
Nandiyan na nga yung isa ko pang shirt.
Simple lang ang buhay, simple lang silang mag-aasta, pero kumikita ng ayos.
Paano pang bahay?
And ilang isang bala ko pag, uh, ilang buwan na lang, Yung mga, mga maliliit nating gustong gawin na ma- mangyayari din yan. Laban lang tayo. Di ang pwedeng kung may, may fifty thousand ka, iba, babanat ka na lang kung ano. Siyempre, kailangan konting, konting pag-aaral. Gaya na sabi niya kanina, hindi ba pwede ikatito na wala akong schedule, na wala akong sistema. Na ako, meron ako nagawang ganito, kaya ko na, sige, tinda na lang ako dyan. Di pwedeng ganun. So, yun, meron siyang sinusunod na nakakatuwa. Ito mga batang ito, yung mga bata nakikita nyo ngayon, ganun sila kalalaki nun nung tumira ako sa kanila. Pagkikwento natin sa isang araw, bakit tumira ako sa kanila? Eh, meron naman kami. <laughs> So, yun. Sa isang araw, kaya kikwento sa inyo, yung buhay ko nung ako'y ano pa lang, nung ako'y pasaway. Dumaan din tayo sa mga pasaway moments at pagkikwentuhan natin yan sa isang araw.
Lang. Teka lang, baby.
Wow! Marunong ka na, baby! Nga naman eh, oh. Turuan agad ang mga anak ng maagang paghahanap buhay.
Yes. <laughs> Lagi na.
<laughs> Kakatuwa.
Ayan.
Okay, so yon, Erica, good luck sa iyong trabaho, sa iyong trabaho, sa iyong business, at sana'y bumongga ng bumongga at lumaki ng lumaki hanggang sa maging kasi na ng Jollibee, ang iyong brand.
Amen, amen. Jolly.
<laughs> Di ba lahat naman nagsisimula sa maliit, di ba? So yon, nakita natin si Erica sa kanyang pagsusumikap na magkaroon ng maliit na business hanggang hanggang palalakihin niya ito, syempre, para sa kanyang pamilya.
Oo, oh, dyan.
At sana matuto rin tayo ng ganyan, sana ay ano, sana ay, uh, basta, basta abangan ninyo, tayo malapit na rin magtinda sa banda-banda riyan, okay? Okay, so good luck sa iyo, anak! This is your friend Robato sa Arigatou gozaimasu sa mabuhay lahat ng Pinas sa masulok ng World Robatology pa more and more and more.
Okay, thank you.
Let's go! Thank you!
Thank you!